Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Makalipas ang nangyaring pambobomba sa Mindanao State University main campus sa Marawi City, iniimbestigahan ngayon ng National Capital Region Police Office o N C R P O ang ilang bomb threat sa mga opisina ng gobyerno sa Metro Manila. Sa pagpupulong ng Metro Manila Regional Peace and Order Council, sinabi ng N C R P O na nakatanggap sila ng hindi bababa sa anim na bomb threats sa N C R na kanila ding nirespondehan at napag-alamang false alarm ang lahat ng mga ito. Sa pagpupulong, kanila ding kinondena ang nangyaring pambobomba sa loob ng unibersidad sa Marawi City na ikinamatay ng apat na individual. Napag-usapan din sa pulong ang paghihigpit ng seguridad sa Kalakhang Maynila, pangunahin na ngayong papalapit na Kapaskuhan. Kaugnay nga nito, pansamantalang isinara ang bahagi ng Ayala Bridge kahapon, December seven, dahil sa inabandonang kahon na pinaghinalaang bomba ng mga tao. Agad namang rumesponde ang mga otoridad sa lugar at napag-alamang hindi bomba ang laman ng kahon, kundi isang patay na aso at mga lumang damit. Suportado ng ilang senador ang panukalang peace talks ng pamahalaan at ng mga rebelde. Ayon kay Senator J V Ejercito, panahon na para wakasan ang dekadekadang bakbakan sa pagitan ng mga sundalo ng pamahalaan at mga komunistang grupo. Ngunit iginiit nito na bago talakayin ang usaping pangkapayapaan ay dapat munang magbaba ng mga armas ang mga ito. Pabor din si Senator Bato de la Rosa sa peace talks, ngunit sinabi nito na dapat walang ceasefire na mangyayari. Anya, maaaring pag-usapan ng kapayapaan ngunit wala sa posisyon ang mga rebelde na magdemand ng kahit na anong bagay na mas papabor sa kanila. Naniniwala rin dito si Senator Mark Villar na sinabing dapat ang mismong pamahalaan ang manguna sa paglalatag ng mga kondisyon para sa usaping ito. Hiniling ni Senator Win Gatchalian na siya ring tumatayong chairman ng Senate Committee on Basic Education na mailipat ang ibang pondo ng twenty twenty-four national budget upang mapondohan ang seven billion pesos additional budget ng Department of Education o DepEd para sa kanilang learning recovery program. Ayon kay Gatchalian, kung hindi man marirealign ang budget ay maaari umanong kumuha pansamantala sa mga contingency funds ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Dagdag pa nito na nasa two point nine billion pesos lamang ang nakalaang pondo ng DepEd para sa kanilang recovery program sa susunod na taon. Maliit ito kumpara sa ten billion pesos na talagang kinakailangan ng DepEd para mas matugunan ang kasalatan ng edukasyon sa mga estudyante sa kindergarten hanggang grade ten. Sa twenty twenty-two Program for International Student Assessment o PISA, lumalabas na ang mga estudyanteng Pinoy ay nahuhuli ng lima hanggang anim na taon sa edukasyon kumpara sa mga estudyante sa ibang bansa.
Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatili nakatutok para sa susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputo ng balita.